Support to Barangay Tanod Program, ha? Puta, diri ko na siyak. Yan na, yan na. Ay, isa, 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 manigarilyo sa ko kadali. Pingis na to. Puting inis ni. Support to Barangay Tanod pro- Program? Kapitan ko. Ha? Kapitan ko, kapitan ko. Kabalo ko ani. Kapitan ko. Diri ko na siyak. Diri ko na siyak yun, ha? Diri ko na siyak. Pila ka tuig na kong nakapitan, wa jud ko ka, wala jud ko kabati ani. Amo mga tanod nga kinabuhi ang amo ang gisugal. Kani ha? Kinsa ning mga tawhanan eh? Ha? Kinsa ni? Paabot yor, paabot yor. Murag na siya ko. Bilaw be? Padayon ta mga kaigsuonan. Support to Barangay Tanod Program. seven million? Kinsa may gadawat aning seven million? Wa pa yung kadawat kung tanod na ni ko centavos. Naunsa ka naman, yor? Ang Tres de Mayo part sa Digos City. Ano? Support to Barangay Tanod Program. seven million? Kinsa man ning mga kalag ni? Sus my God. Support to Lupong Tagapamayapa. Ha? Binuang naman yung ginabuhi ani. Napa jud ay dire. Support to Lupong Tagapamayapa. Murag namayapa na yun ni Jogoro ning mga tawanan eh. Kinsa man eh. Wa kadawat ako mga lupong tagapamayapa ni. Basing namayapa na yun eh. Support to Lupong Tagapamayapa. three point two million. Kinsa man eh, namayapa na ni sila? Kinsa yun nimo? Wa kadawat ako mga lupong ani. Hmm? Wa ko wa ko na ni. Grabe naman yung binuang naman yung hitabuan eh. Murag sobra na mikos-mikos ani ba? Mo nang gusto nyo yung pahilomon si Dodong Bucol. Gusto nyo ma- mapriso si Dodong Bucol. Buhatan tanan records.